Magandang araw sa inyong lahat. Sa videong ito, pumunta kami ni Lulu sa bansang Japan. Pinuntahan namin ang Osaka, Kyoto at Nara na matatagpuan sa Kansai Region. Kaya mga katropa, muli sana ninyo kaming samahan sa aming munting paglalakbay. Ang bansang Japan ay matatagpuan sa Hilagang Silangan o Northeast ng Pilipinas na may layong humigit kumulang 2,600 kilometers mula Manila hanggang Kansai Airport sa Osaka. Ang biyahe mula Manila hanggang Osaka ay aabutin ng humigit kumulang 4 na oras at may time difference ang Pilipinas at Japan, Japan being ahead by 1 hour. Para makapasok kayo sa kahit anong teritoryo ng Japan, kailangan ninyo ng valid Japan visa. May mga agencies na nag-aalok ng assistance para makakuha ng Japan visa. Pwede ninyo i-check ang list ng accredited agencies sa website mismo ng Japan Embassy, www.ph.emb-japan.go.jp. Mula sa listahan ng accredited agencies, napili namin ni Lulu ang Rally Tours and Travels. Bukod sa maganda ang mga reviews sa kanila, meron din silang branch na accessible sa amin. Ito ay matatagpuan sa Building B ng SM Mega Mall, Mandaluyong City. Inabot lang ng 5 working days ang pag-process nila ng Japan visa namin ni Lulu.
Pagdating naman namin ng Japan after arrival process, ang una naming ginawa ni Lulu ay i-claim ang Sakura SIM card sa arrival hall ng Kansai Airport. Ang SIM card ay nabili namin through Klook sa halagang 1,494 pesos each para sa 8 days 4G unlimited data. Sunod naman namin ginawa ay mag-withdraw ng Japanese yen sa 7 Bank gamit ang aming GCash card. Pagkatapos ay pumunta na kami sa Nankai Kansai Airport Station na matatagpuan din sa Kansai Airport para naman i-claim ang aming ticket sa Nankai Rapid Express na sasakyan namin papuntang Namba area. Again, nabili namin ang voucher sa Klook sa halagang 488 pesos each one-way ticket. Sa Nankai Kansai Airport Station na rin kami bumili ng ICOCA card na gagamitin naman namin sa paglibot sa Japan.